Ngani mapaghandaan an pagbabalik eskwela kan mga estudyante sa Bugtong Elementary School, kasubagong aga nagkondusir naman digdi nin Brigada Eskwela. Pagsigid, pagputol kan mga sanga kan puon nin kahoy, paglinig sa mga classroom, asin pag-irahay kan mga nagkararaot na gamit an pigkakasibutan kan mga nagpartisipar sa aktibidad. Apwera sa manehamiento kan eskwelahan, mga magurang asin volunteers, nakatuwang man kan eskwelahan ang Sunwest Care Foundation Incorporated. Segun sa mga representante kan foundation, an Bugtong Elementary School saro sa mga adopted school ninda, kaya naman yaon daa pirmi an saindang suporta asin pag-alalay sa gabos na aktibidad kan eskwelahan.
After giving school supplies to the students annually, but beyond that po, we also support po, the company support the school. So this is our commitment po to at least kahit sa ganitong paraan man lang makapagbigay ng tulong sa kanila, especially now na we are about to begin na naman another school year. So
Dakulaon po samuyang orgulyo na makatabang po and saro po kaya ini sa adopted na eskwelahan ng Sunwest na dai po kami nagaduwa-duwa na magtabang po sa eskwelahan na ini.
Bayanihan para sa matatag na paaralan an tema kan Brigada Eskwela ngunyan na taon. An pamayo kan Bugtong Elementary School na si Carlo Obrero, pigpapasalamat man an mga inisyatibo kan Sunwest Care Foundation Incorporated. Sabi niya, dakula pirmi an pigdadarang pagbabago sa indang eskwelahan kan nasambit na foundation, kaya yaon daa pirmi an saindang pasasalamat.
Sa ngaran po kan bilog na school community kang Bugtong Elementary School, I mean, labi-labi po ang samuyang pasasalamat sa Sunwest Incorporated and the Sunwest Care Foundation sa padagos po nindong pag-asistir, pagdamay, asin pagtabang sa satuyang namumutan na eskwelahan ng Bugtong Elementary School. Lugod po, mas dakul pa an saindong matabangan, asin magdanay kamo bilang sarong makusog na institusyon na talagang nagtatabang sa mga tao, asin sa mga eskwelahan.
Asigurasyon kan Sunwest Care Foundation Incorporated, anoman na panahon yaon pirmi sinda sa pagtabang orog na kun ini an madara nin magayon na pagbabago sa komunidad asin mapapakinabangan. Sa Agosto 29, nakatalaan na magbalik eskwela an mga estudyante digdi. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balia.